Pinagsamantalahan niya ako. Pin- Pinagsamantalahan ako ni Dave.
Ano?
Yung misis mo, di ba dating artista yun?
Ah, si Eya?
Yes, si Eya. Gusto ko siyang makilala.
Pinamigay mo ako sa kanya para lang sa ambisyon mo. Anong klaseng asawa ka?
Ah, sir, naparito po pala ako para humingi sana ng pabor.
Para ba to dun sa darating na eleksyon?
Na, opo, sir. Baka pwede niyo po sana akong suportahan.
Alam mo naman siguro na hindi ako nagbibigay ng suporta kung kani-kanino lang, di ba?
<laughs> Alam ko po yun, sir. Kaya nga naghanda na ako ng mga babae dyan eh. Para gumanda-ganda naman yung mood niyo.
Magaling kang bata ka, ha? Para kang, para kang Boy Scout. Lagi kang handa. Pero maiba tayo, ha? Nasubukan mo na bang pumunta sa isang handaan, tapos dediretso ka dun sa may bahay? Parang matitikman, matitikman mo lang na pagkain ay yung para lang talaga sa pamilya.
Ah, ah, ano pong ibig niyo sabihin, sir?
Ah, ang gusto ko kasing matikman, yung handang hinahain lang sa tahanan mo.
Ah, ano po?
Yung, yung misis mo, di ba dating artista yun?
Ah, si Eya?
Yes, si Eya. Gusto ko siyang makilala. Papaalala ko lang sa'yo. Nakakapasok ka sa opisina ko. Nakakausap mo ko. Nahihingan mo ko ng pabor. Ngayon pa ba? Ngayon mo pa ba ako tatanggihan?
Hindi po, sir. Ah, sige po, subukan ko po siyang kausapin. Babalikan ko po kayo.
Yan. Yan ang gusto kong ugali. Madali kang kausap. I think we can do business.
Sige po, sir. Una na po ako.
Salamat sa pagpunta.
Oh.
Kaya, gusto sana kita makausap eh.
Ano naman to, Ian? Kung problema to tungkol sa pera, ito ako papayag gamitin mo yung savings natin, ha?
Hindi, hindi ito tungkol sa pera. Tungkol to kay Sir Dave.
Sir Dick? Bakit? Anong meron? Anong gusto niya?
Lumapit kasi ako sa kanya eh, para sa eleksyon. Meron siyang hinihinging kapalit.
Kapalit? Anong kapalit?
Um, ah, gusto ko niyang makilala. Gusto ko niyang makasama. Isang beses lang.
<laughs> Ano? Gagamitin mo ako para suportahan ka niya?
Hindi, hindi naman sa ganun. Kinakailangan ko kasi ng tulong niya para manalo sa eleksyon. Para sa atin naman yun eh. Para sa pangarap natin.
Pangarap natin? Hindi ko pangarap yung ginagawa mo, Ian. Hindi mo ba naiintindihan? Asawa mo ko. Hindi ko isasakripisyo yung dignidad ko para sa ambisyon mo.
Eh, hindi naman sa ganun. Wala naman siyang masamang balak sa'yo eh. Formal lang. Magpapakilala lang siya, magpapakilala lang siya sa'yo na isang gabi lang. Ganun lang yun.
Ian, hindi ako puta. At mas lalong hindi ako laruan.
Pasensya ka na. Hindi ko dapat sinabi sa'yo ng ganun yun.
Pasensya. Hindi mo ba naisip kung ano yung mararamdaman ko? Hindi mo ba naisip kung ano lang yung sasabihin ng ibang tao pag nalaman nila lahat to?
Eh, hindi na ako pwede umatras! Wala akong chance manalo pag hindi niyo ako sinuportahan!
So ano? Pumayag ako at ikaw yung makikinabang. Tapos ano? Dadalhin ko lahat ng sasabihin ng ibang tao. Lahat ng hiya!
Eh, eh, mahal kita. Kaya ako lang naman ito ginagawa para sa pangarap natin, para sa magandang kinabukasan ng buhay natin.
At ano naman mangyayari kung pumayag ako? Nakakasigurado ka ba na kaya mong tanggapin kung ano yung magiging tingin ko sa'yo? Sige, Ian. Gagawin ko to. Pero tandaan mo, pag ginawa ko to, hindi na kita titignan bilang asawa ko.
Oh, babe, kamusta? Uh, anong nangyari? Nagkausap na kay Sir Dave? Babe, mahal, mahal.
At ganyan yung itsura mo. Anong ginawa sa'yo ni Sir Dave?
Ian, pinagsamantalahan niya ako. Pin- pinagsamantalahan ako ni Dave.
Ano? Anong ibig mo sabihin? Formal na meeting lang dapat yun eh.
Hindi niyo akala ko eh. Pero hindi yun yung nangyari. Hindi ko man lang nagawang ipagtanggol yung sarili ko.
Ano? Ba- ba't hindi ka naglaban? Ba bakit ba? Paano nangyari yun?
Bakit hindi ako lumaban? Alam mo kung bakit? Kasi ikaw yung naglagay sa akin sa sitwasyon na to. Tinulak mo ako para gawin to.
Hindi ko naman alam na ganito yung mangyayari. Ang alam ko, usapan lang yun.
Usapan? Iyan, pinamigay mo yung katawan ko. Pinamigay mo ako sa kanya para lang sa ambisyon mo. Anong klaseng asawa ka?
Tarantado ka! Tangina mo! Fuck! Anong ginawa mo sa asawa ko?
Kumalma ka. Wala akong ginawang hindi mo sinangayunan.
Tarantado ka!
Tatandaan mo! Ikaw ang pumunta sa opisina ko, ikaw ang humihingi ng pabor. Ikaw din ang pumayag sa lahat ng napag-usapan natin.
Sinira mo yung buhay ng asawa ko! Sinira mo yung buhay ko!
Hindi mo pa ba naiintindihan yan? Ganun ang politika, walang libre, lahat may kapalit. Tsaka utang na loob, huwag kang mag-iingay dito, opisina pa rin to. Lahat ng ginawa ko, dahil din sa'yo, wala kang karapatang magalit sa mga pinagagawa ko kasi ikaw ang naglagay sa, ikaw ang naglagay sa asawa mo sa sitwasyon na yun!
Tandaan mo ah! Di pa tayo tapos!
Kahit papaano malakas din sumuntok yung putang na yun, ha?
Eh, huwag mo naman ako iwan, oh. Hindi ko naman ginusto yung mga nangyari.
Pero nangyari na. Wala na akong lakas para manatili pa sa piling mo.
Patawarin mo na ako! Patawarin mo ako! Hayaan mo kita may mga pagkakamali ko! Sige na! <laughs>
Pero hindi na maitatama. Hindi mo na maibabalik yung sakit na binigay mo sa akin.
Mahal, huwag naman!
Tawad mo na ako.
Ah!
Ano, Ian? Gagamitin mo ko? Para... Wait lang pa. Game.
Ay, ba yan? Ang ganda na eh! Ang ganda na!
Nililipat kasi siya, sabi niya. Kaya, yun.
Sir Jun, no?
Ano?
Ano yun?
Wow, ba sasabihin mo doon? May pangarap ka pa.
Ano?
Pasensya. Hindi mo ba naisip kung ano yung mararamdaman ko? Hindi mo ba naisip kung ano lang yung sasabihin ng ibang tao pag nalaman nila lahat to?
Pangit mo.
Oh, bobo. <laughs>
Oh, ayun no, ambisyon mo.
Oh, tama naman na. Oh, tapos na tayo dun sa ambisyon mo.
Di ba?
So ano yung iisipin ng mga tao pag nalaman nila to?
Mahal, hindi na tayo pwedeng umatras. Hindi mo mananalo kapag di natin... Fuck, sorry.
Sige ulit. Uh,
Kaya ako lang naman to ginagawa para sa pangarap natin, para sa magandang kinabukasan ng buhay natin.
Kalimutan ko.
Ba yan? Konti na lang. Ang ganda na.
Oh, sige. Sige.
Eya, three seconds.
Ay, ay, hindi ko naman, ginu- hindi ko naman ginusto to eh. Ang alam ko, formal na meeting lang yun.
<laughs> Ubo ako.
Akala ko, ano?
Akala ko acting.
Mali din sinabi mo.
Maraming salamat po sa tagapanood po ng Tbon Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Ah, muli po, ah, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.